Hi guys, uh, magandang araw, lalong-lalo na po sa ating mga kapwa security personnel. Welcome back po sa aking uh, panibagong video at sa aking uh, munting channel. So, sa video ito mga five nine ay pag-uusapan naman po natin ang uh, tungkol po sa komento ng isa nating subscriber na dating ordinary security guard at na na-promote ng kanilang agency bilang uh, O I C sa kanilang detachment. So, ang tanong niya mga five nine is paano daw ba niya makuha ang respeto ng mga dati niyang kasamahan na ngayon ay uh, subordinates niya. So yun mga five nine, siyempre kung bagong ka lamang po sa aking uh, munting channel, ito nga pala si RobertCD Vlogs. Nag-upload po tayo ng mga tutorial regarding sa paggawa ng report at of course uh, regarding po sa mga usapin tungkol po sa ating trabaho bilang isang security personnel. So kung gusto mo pong mga ganitong content, bisitahin nyo lang po ang aking uh, playlist dyan, yung channel natin. At hanapin nyo pong playlist natin dyan at uh, makikita nyo po yung mga five nine, yung mga upload natin video. At uh, maaari po ay panoorin po ninyo para kahit pa paano ay meron po kayong matutunan sa ating mga video na ina-upload dyan. Okay? So yun mga five nine, mga bago tayo magpatuloy, syempre ay shout out muna natin yung ating uh, kaibigan at isa nating subscriber, syempre si Sir Harold Marpiga. Uh, thank you sir sa iyong suporta at syempre uh, talagang uh, na-amaze talaga ako uh, sir kasi uh, yan no, panoorin yung mga five nine, talagang piniplay niya talaga sa television niya ang aking mga video, talagang sinusubaybayan niya yung mga ina-upload po natin. So maraming maraming salamat sir sa suporta at syempre po sa ating mga subscriber na patuloy din po na sumusuporta at nanonood sa ating mga video at nagko-comment. So maraming maraming salamat po sa inyong suporta. Sana po ay hindi po kayo magsawa na manood po sa aking mga ina-upload mga video mga idol. Kung uh, may mga katanungan po kayo mga five nine, huwag po kayo mag-atubili mag-comment sa ating uh, comment section dyan sa baba at uh, bibigyan po natin ng kasagutan ng inyong mga concern mga five nine sa abot po ng aking mga kaya. Okay? So napakahirap talaga mga five nine na galing ka sa uh, ordinary guard at uh, na-promote ka dyan sa inyong detachment bilang O I C. No? Kasi siyempre ang mga kasamahan mo dati is ka-level mo pa lang sila, di ba? So siyempre andun yung pakikisama sa mga sa mga datihan mong kasama, siyempre yung uh, bonding nyo, so andun na, no? So siyempre kapag uh, na-promote ka na, mag-iiba ka na ng linya mga five nine. So ibig sabihin ay uh, magkakaroon ka na ng uh, pagbabago sa iyong trabaho. So talagang uh, napakahirap mga five nine makisama or uh, makuha yung respeto ng mga dati mong uh, kasamahan. At uh, siyempre iba kasi dyan mga five nine, iba yung iniisip nila. So siyempre kapag uh, na-promote ka, siyempre iniisip ng uh, mga kasamahan mo, siyempre sabihin nila mayabang na yan dahil na-promote na, naging O I C na, hindi na yan marunong makisama, mga ganun, no?
Tapos sabihin pa sa'yo, kala mo kung sino ka na. Ganun, no, mga five nine, no? So number one kasi mga five nine dyan na pumapasok sa isip nila is inggit. Okay? Inggit mga five nine. So, siyempre, ang iba dyan, siyempre, uh, meron pang mas matagal sa'yo sa detachment, tapos hindi naman na-promote. So, ikaw yung napili ng opisina na i-promote bilang isang uh, officer dyan sa namamahala sa kanila. So, hindi talaga mawawala yung inggit mga five nine. So, talagang yun nga sinasabi ko, napakahirap kuhanin yung respeto ng mga dati mong kasamahan na ngayon ay mga subordinates mo na lang, no? So, napakahirap po mga five nine. Kaya nga mga five nine ay dapat po, no, bilang isang uh, promoted security officer dyan sa iyong uh, dating, sa iyong detachment, no, ay uh, syempre kailangan po natin mga five nine dyan para makuha natin yung respeto ng ating mga five nine is dapat hindi tayo maging bias. Okay? So kung uh, dati ay syempre makadikit mo sila, makumpare mo sila, or uh, sabihin natin na kabanding mo talaga sila, no? Kasi syempre uh, paras kayong uh, ng trabaho, paras kayo ng uh, kumbaga level pa ng una. So syempre andun yung uh, pakikisama ng gusto. So pag once na naging officer ka ng mga five nine, so kailangan mo magkaroon ng gap, ng kaunting gap sa inyong uh, siyempre mga subordinates para kahit papano ay uh, rerespetuhin ka nila. Yung hindi yung uh, tipong nakikipagbiruan ka pa rin, nakikipagharutan ka pa rin, kumbaga gano'n, no? So pwede naman makipagbiruan, pero syempre may limitasyon. Yun nga sinasabi natin, dapat mayroong gap or mayroong limitasyon para kahit papano ay uh, yung uh, respeto ay uh, makuha mo sa kanila, no? So number one nga yung sinasabi natin, dapat ay hindi ka maging bias, no, sa mga kasamahan mo or sa mga tao mo, no? So next pa is iwasan mo yung magpalibre-libre ng mga merienda, mga pagkain, no? So iwasan mo ngayon. So kung mag-offer sila, so walang problema yon, no? Pero yung uh, ikaw mismo mangunguna para uh, kumbaga para ka nang nanghihingi sa mga subordinates mo, so napapangit po yun. So yung respeto nila ay talaga hindi makukuha kasi ang tingin sa'yo, buraot kang uh, officer, no? Uh, next pa is kailangan natin mga five nine is meron tayong word of honor na tinatawag. So kumbaga kung ano yung sinasabi natin, dapat ginagawa natin at pinaninindigan natin, no? Lalong-lalo na kung magsasalita tayo sa formation, sa guard mounting, dapat kung ano yung sinasabi natin, dapat panindigan natin. Hindi yung puro salita tayo tapos hindi naman natin kayang gawin. Okay? At syempre sa pagdating po sa pagsusuot ng uniform mga five nine, so kailangan syempre uh, disiplinado ka pagdating sa pagsuot ng uniform para wala silang masabi. At uh, syempre yun nga ay uh, kailangan maayos ka para siyempre tutularan ka nila. At uh, siyempre kung uh, ano yung uh, magiging appearance mo na maganda yung appearance mo, siyempre magiging uh, kumbaga idolo ka ng mga tauhan mo or ng mga subordinates mo, di ba? So yun mga five nine, maraming maraming salamat po sa pagsama sa aking munting video. God bless us all.